Sir, kay limpyo pa sir ba?
Good morning mga kamigoy. So naa sa atong atubangan karon ang usa ka bag-o kaayo nga motor.
Gwapo kay one ten.
Fresh kaayo nga motor. Bag-o sa atong mata nga nakita nako diri sa Bayawan, murag mao pa gyud ni isa ka buok nga
Ano day? Ano day kung walay ligo?
klase nga motor nga one hundred ten c c. So of course underbone siya, ato ang fuel type ani of course gasoline. Then iyahang headlight L E D na, iyahang signal light L E D na pod.
Stock na ni sir, oh. Kanina na guna sa daan. Disc brake na ba gud kayo?
Kani stock ni tanan, wala may giusop si sir ani.
Dili siya drum brake.
Iyahang brake, front brake niya is disc brake na. So iyahang side mirror stock na pud na.
L E D light na po nagyapon sir, no? Bulb.
L E D light of course ang iyahang, um, headlight.
L E D niya. Ah, dili ya sir.
Dayon one cylinder.
Dili. <laughs> Sir, one ten.
Piston displacement ani one hundred thirteen point four c c.
Bago gani ako i-vlog gani sir.
Iyahang top speed or maximum speed niya is eighty-five kilometer per hour. Not bad, kusog na pud ni nga motor, no, pang city driving.
Thailand ni sir, no? Sir Lars, Thailand? Ah, Taiwan?
O pwede sad mang, ah, highway nimo. So ang seating capacity ani of course two ra gyud ni, usa sa driver o usa sa likod, passenger nimo. Then iyahang, um, rear brake ani is drum brake. Then naabot siya ay bulutangan og stock or any documents na diha. Then ang iyahang panel is L E D na, digital na diha iyahang panel. So kani iyahang bulutangan or kaning bulutangan sa mga papers na ara po diha, i-open nato side the up para mo open. So very good kay niyo para in kaso mo ulan or init di mabasa imuhang kuan, imuhang mga gamit. Then ang cash price ani forty-six thousand.
Pila gasolina ni sir diri sir? Dire?
Then ang down for three years is three thousand. Monthly for three years two thousand forty-seven only.
Fuel capacity ani sir?
Pagkabaratuhan na mga kamigoy.
two point seven.
Of course kabalo ta ani one ten c c ra ni, so
Ah, dito ya.
Pasabot ani gini kayo. So mao din ni si Sir Lar ang tag-iya ani nga motor.
Oh, red ba tanan niyang kuan no?
Then mo na iyang gasolina, bulutangan gasolina, i-open ra siya sa iyang bangko.
Digital no. May Bluetooth. May Bluetooth Sa unsa nga Bluetooth para?
Mura siya pareha sa Econo ba, nga Honda Econo.
Sa kotse. Ah. <laughs>
So Sir Lar, salamat imo kong isugtan nga mo vlog sa imong motor.
So, Sir Lar ang owner.
Then ang iyang gross weight ani or kaning tibuok nga timbang sa motor is two hundred kilogram.
R M one ten
Medyo okay na, medyo gaan, di po kay bugat. So nice, mo ni siya gikuha ng pangalan niya R M one ten C C or yang company Monarch, made in Taiwan.
Monarch.
So overall nice kay nga motor, very kaning practical nga motor kay gini kay ni.
Drum brake ang kaluyo. Drum brake. Disc brake ang sa
So nice mga kamigoy. So napalit din niya ni or nakuha niya ni sa Kymco Bayawan. That's it. Thank you mga kamigoy.